Yes, yes, treats time. <laughs> I didn't did No <laughs> ay niyo ako pagkatapos kumain, ay kumuha ng treats. Nayasan na si mama. O oh, ate, chok eh. Yeah. Hoy, asan na? luko loko ka, nilunok mo lang na yan. Ito talaga, ano ka, tigas ni eh. Last na to ha. Last na to, baby boy. Sa to, yebi. No more na. Thank you, Dogo, sa aming treat.